Patuloy kaming nag-aanyaya sa mga nagsasama na hindi pa kasal. Nawa sa tulong ng Banal na Espiritu Santo, magkaroon na po kayo ng lakas ng loob para umakyat dito sa altar at hingin ang basbas ng inyong pagsasama. Tandaan niyo po, no, parati kong pinapaalala, hanggat hindi kayo kasal, hindi kayo mag-asawa. Kahit 10 na ang anak ninyo, hindi pa rin kayo mag-asawa. At kapag nagsasama ng hindi kasal, ayon sa turo ng ating simbahan, kayo po ay nagkakasala. At kapag namatay kayo ng hindi kasal, paano kayo makakapasok sa langit? Naintindihan po ba? Kaya kailangan talaga natin ng Espiritu Santo para maunawaan natin ito. Kasi anong sense ng nagsasama naman na kayo, pero bakit ayaw niyong magpakasal? Mga babae, tanungin niyo na yung lalaki kung bakit hanggang ngayon di ka pinapakasalan. Kasi kung idadahilan pera, hindi nyo kinakailangan ng pera. Kahit kayo lang dalawa, dito kayo sa altar, magaganap ang kasal. O, tanungin nyo na rin, baka kasi umaasa pa na makakahanap pa yan ng iba. Diba, no? So, kung gusto magsama, edi magpakasal. Kung ayaw magpakasal, huwag niyong pahirapan ang sarili ninyo. Maghiwalay na kayo ngayon pa lang. Mas tahimik ang buhay ninyo siguro. Pero ito po yung tama at mabuting gawin ayon sa atin pong pananampalataya. Kaya sana po, pag-usapan ninyong mabuti, pagdasalan ninyo para ma-schedule na natin ang inyong kasal. Libre po ang kasal dito sa ating parokya.